Mula nang pinalakad nina Pedro at Juan ang isang lalaking lumpo sa pangalan ni Jesus, maraming tao na ang lumalapit sa kanila na mga alagad ni Jesus. Dala ng mga ito ang mga may sakit at nagdurusa.
Oh, ako rin po. Ako rin. Pakitignan niyo rin po ako. Ako din. May sobrang masakit din. Pagalingin niyo po ako.
Sa pamamagitan ng mga alagad, maraming tao ang gumaling. Ang mga pari at mga Saduceo ay hindi natuwa sa pagdagsa ng mga tao sa mga alagad ni Jesus. Nainggit sila at kinasuklaman nila ang mga ito.
Hindi naman kilala ang mga taong ito at basta na lang nagsulputan. At ngayon, ginugulo nila ang mga tao.
Sa palagay ko, dapat huwag natin silang hayaang gawin yan.
Kaya't iniutos ng mga pari at ng mga Saduceo na arestuhin ang mga alagad ni Jesus.
Arestuhin ang mga alagad ni Jesus na yan at ilagay sila sa bilangguan.
Hoy, bilisan mo! Pumasok ka na!
Kinagabihan, nagpakita ang anghel ng Panginoon sa bilangguan.
Gumising kayo. Binuksan ko na ang pintuan ng bilangguan. Pwede na kayong lumabas dito.
Anong nangyayari? Nananaginip ba tayo? Ah, nagpadala ang Diyos ng anghel para iligtas tayo. Tara na, lumabas na tayo dito. Tara na!
Oo, lumabas na kayo at mula bukas, pumunta kayo sa templo at turuan ninyo ang mga tao tungkol sa bagong buhay na ibinibigay ng Diyos.
Sa tulong ng anghel, ligtas na nakalabas ang mga alagad sa bilangguan.
Ano? Nawala ang mga preso? Ang ibig mong sabihin, nakatakas ang mga bilanggo?
Nakasusi pa ang mga pintuan at nakabantay doon ang mga gwardiya. Pero nang buksan namin, wala kaming nakitang tao sa loob. Matagal na akong gwardiya sa bilangguan, pero ngayon lang nangyari ang ganito. Ano kaya ang nangyari?
Anong pinaggagawa ninyo? Ang mga taong ikinulong ninyo ay naroon na sa templo at nagtuturo sa mga tao. Nagtuturo na naman!
Ano? Huliin sila ngayon din. Ngayon na ngayon din. Hindi ba't pinagbawalan na namin kayong mangaral tungkol kay Jesus? Pero tignan ninyo ang inyong ginagawa. Bakit ninyo ipinapalaganap ang pangalan ni Jesus sa buong Jerusalem? Hindi ba kayo natatakot na maparusahan?
Ang Diyos ang dapat naming sundin at hindi ang tao.
Ang Diyos ang muling bumuhay kay Jesus na pinatay ninyo, nang siya'y inyong ipinako sa krus.
Si Jesus ang ating hari at tagapagligtas. At sa pamamagitan niya, pwede tayong magsisi at mapapatawad ang ating mga kasalanan. Paano kami mananatiling tahimik kung saksi kaming lahat dito?
Ano? Ang lalakas ng loob ninyong dungisan ang pangalan ng Diyos. Hindi na kayo nararapat pakinggan. Bugbugin ang mga iyan!
Ugh! Ah!
O ngayon, nagbago na ba ang isip ninyo? Bugbog pa lang yan. Pero kapag nangaral kayo ulit sa pangalan ni Jesus, manganganib na ang buhay nyo. Huwag na kayong mangaral sa pangalan ni Jesus. Naiintindihan nyo?
Ang mga apostol na pinalaya matapos bugbugin ay masaya na sila ay nagdurusa alang-alang sa pangalan ni Jesus. Hindi sila natakot sa tao at nagturo pa rin sila ng walang tigil araw-araw sa templo at sa mga bahay-bahay. At ipinahayag nila ang katotohanan na si Jesus ang tagapagligtas at ang Kristo.
Mga kapatid, si Jesus ang tagapagligtas na ipinadala ng Diyos para sa atin.
Tama. Si Jesus ang tunay na anak ng Diyos. Siya ang Kristo. Maniwala kayo.
Maniwala kayo kay Jesus! Maniwala kayo kay Jesus!